O mga lalaki, makinig kayo. May sikreto akong gustong ibunyag at karamihan sa mga babae, hindi ito sinasabi ng diretso. Pero ramdam namin ito. Ang tawag dito ay Tongkat Ali. Baka ngayon mo lang narinig, pero pag natikman mo, hindi mo na ito makakalimutan. Hindi ito basta halamang gamot lang. Isa itong likas na pampalakas. Sa loob ng daan-daang taon, ginagamit na ito ng mga kalalakihan para sa dagdag na enerhiya, mas mataas na gana, at higit sa lahat, mas matatag na kumpiyansa sa sarili. Oo, pati na dun sa kwarto. Sabihin na lang natin, kapag ang lalaki nagsimulang uminom ng Tongkat Ali, siya mismo ang unang nakakaramdam ng pagbabago at lalo na ang partner niya. Mas malakas, mas ganado, mas presenteng-presenta. Kaya kung lately parang kulang ang sigla mo, pagod ka, wala sa focus, o parang hindi ikaw, baka ito na ang kailangan ng katawan mo. Hindi ito himala. Totoo ito, likas na suporta para sa totoong lalaking gusto mong maging. Malakas, malinaw mag-isip at handang-handa sa lahat ng aspeto. Napapansin namin ‘yan, maniwala ka.